Tamis!
Ano eh.
Matamis na.
Tama na yan.
Ito dyan, sa ano yan?
Low ba na yan? Low ba na?
Maliwanag ka, bunso.
Low ba na?
Sige, ibinibideo ni ano, Sokin. Ah, ni Terence.
Tingnan mata, isa pa.
May matigas pa.
Matigas pa na.
Oo.
Hindi na naman yan maano, basta nalagyan ng rekado, mahirap na yan.
Dikit na yan.
Huwag na, umuwi na. Ayan, oh, buo, buo.
Madulas na. Hindi na tamaan yung
Hindi na. Kahit pa halo, anuhin mo. Hindi mo naman yan pwedeng i-ano.
Wala. Ang nababayo ay yun din binayo mo.
Ano, ganyan.
Tama na. Ikutin, ikutin.